Ate, oh, may five thousand ako. Sana makatulong sa inyo.
Malaking bagay na po to, sir.
Magandang araw mga kababayan, uh, samahan nyo kami. Ay may nilapit sa atin na isang pamilya na nakuryente daw. Uh, samahan nyo kami mga kababayan para alamin natin ang tunay na lagay ng mag-asawa na ito. Tara mga kababayan, samahan nyo kami.
Naputol yung kamay niya. Tapos yung bungo po niya, wala na po yan. Dito po, sir.
Wala na iskal po.
Ay, ganun.
Tapos kumuha po sila ng pangtakip-takip para po matakpan yung opera po niya. Ang laki po hanggang sakit po niya, sir.
Ah, kumuha ng laman, itakip saan?
Sa, ito po niya sa bumbungan po niya. Kasi pag di daw tatakpan, minsan lang untog po, mamamatay na po siya.
Eh, bakit mamamatay?
Wala na pong support po. Yung
Wala na iskal po.
Ah, wala na yung bungo. Bakit? Paano nangyari na wala yung bungo?
Na, na nasunog po yung
nakuryente po. Nasunog po.
Hmm?
Opo, yung two thousand.
Sa pagkakuryente, natanggal yung dalawang kamay, naputol.
Opo, opo.
Opo, isang buwan. Nabulok po, sir.
Nabulok, kaya pinutol na. Tapos pati yung bungo, natanggal din. Anong pangalan mo, sir?
Ronald Fernandez po. Ronald Fernandez.
Ilang taon ka na po?
Dati,
Ano trabaho mo? Ba't ka na kuryente?
contraction lang po.
Opo po, sir.
Sige, okay lang. Paano ka na kuryente?
Sa, sa trabaho lang po.
Ah, sa trabaho, na kuryente ka.
May tinatas kami ng bakal po. Nung naka sa kwarentina. Quarantine.
Ah, umabot sa kuryente, yung, yung tinaas mong bakal, umabot sa wire ng kuryente, kaya ka na kuryente.
Opo. Opo. Dalawa kami sir na orange.
Paano nangyari doon sa kasama mo isa?
Nabutas lang dito po sa leksyon. Yun.
Bali, ikaw ang napuruhan.
Tatlong buwan kami sa Region one, tatlong buwan tapos tatlong linggo.
Hmm. Bago ka nakalabas.
Opo.
Maswerte ka pa rin, nabuhay ka. Hindi ka napuruhan, no?
Opo. Tapos yung sa pumunta ako sa bahay namin, humingi ako ng tulong na pangkain-kain namin sa ate ko.
Kain kasi.
Nadisgrasya po po ako na naman
Wala po kaming makain, sir.
Bakit ka na-disgrasya?
sa bike.
Ah, sa bike.
Opo. Kasi yung bike ko po may P V C po yun.
Hmm.
Steady na yung P V C. Doon ko na sinusot yun sa P V C.
Hmm.
Kaya na natumba ko sa bike. Hindi ko na balance.
Hmm.
Kaya na operado ko na, nilagyan ng bakal na naman po.
Bakal po, sir.
Lagyan na naman ng bakal.
Opo.
Opo, sir.
Tinulangan pa ako si B C Ventinilla po. Siya lang B C Ventinilla po.
Ah, ano?
Lumapit po ako sa ano, board member po namin, sir. Kasi pag dito po, opera, mapupulok po.
Ah, pag hindi operahan.
Mapuputol po daw.
Kaya ginawa ko ng paraan.
Napuputo na naman.
Humingi pa ako ng tulong kay board member. Nilagay po kami sa private hospital. one hundred seventy-four thousand po yung bill namin.
Huwag kayong pupunta sa private hospital.
Sila po nagpapunta, sir. Willing po, willing po
Ah, sila?
Opo.
silang ano po.
Oo, ano nangyari?
Okay naman po, binayad lang po. Lahat naman po.
Ah, so okay na.
Opo. Pag may check up ako, wala akong pa, pa-check up na naman.
Sir.
Eh, ganito na sabi ko kay asawa ko.
Kaya mo nasabi ko, huwag na natin pati. Bahala na Panginoon sa'yo, sabi ko.
Bakit? Ba't di mo ipapacheck up? Baka magkakasakit ulit lalo.
Walang wala, walang wala na po kami, sir. Tuloy ngayon, hindi pa kami nagaluto. Kasi yung mga anak ko.
Ilan ba anak mo, te?
Apat po.
Ilan taon na yung panganay?
Forty.
Paano kayo ngayon nabubuhay? Anong hanap buhay?
Minsan pupunta ko sa sabungan ko, doon ko na humingi ng tulong.
Humingi ka ng tulong saan?
Opo, dyan sa sabungan ko.
Ay, sa sabungan.
Opo.
Tapos si nanay, ano naman nung...
Nakikilabasan po ako, sir. three hundred po. Pagkakasahin ko na po yun, sir, para may makain lang sa isang linggo. three hundred pesos. Baon ng anak ko, pambigay ng bilas, bigas namin, ulam. Pinagkakasya ko po, sir.
Mag-iingat ka na, kuya, parang lapitin ka ng disgrasya. Tingnan mo, naputulan ka na. Tapos,
Opo.
tapos ganyan na naman nangyari sa paa mo. Ingatan mo yung sarili mo, no?
Opo.
Mag-iingat ka kasi paano pag naputol na naman yung paa mo?
Kaya, kaya nagpapasalamat ko sa kay asawa ko na. Hindi ako kahit ganito ako.
Mm-mm. Ang ano, magulang nyo, mga kapatid nyo,
Wala po, mahirap din po sila, sir.
nakapag-aral pa ba yung mga anak mo?
Opo, elementary po, sir.
Yung isa po, yung panganay namin, i-stop na.
Nag-stop na po.
Yung isa po, wala, wala, wala po talagang
Wala pati pamasahe niya. Papasok po sila, hindi po sila nag-aalmusal.
Ay, bakit hindi mag-almusal?
Walang makain, sir. Ubos na po yung three hundred na pinaglaban ko, sir.
Araw-araw, three hundred.
Sa isang linggo, sir, three hundred. Kung minsan wala po labada.
Ay,
Kaya hirap na hirap pa ako. Kaya pumupunta yung asawa ko sa Bulangan po. Nakiki, ano, ng tulong. Kahit three hundred, masaya na po kami.
yung bibili.
yung, yung three hundred na paglalaba isang linggo, hindi kasya yun. Di maghanap ka na lang ng ibang trabaho.
Opo, sir.
Kung maliit ang sweldo dun sa isang linggo paglalaba, maliit yun.
Kasi,
Eh yung three hundred sa isang araw na paglalaba, kulang eh.
Walang po, sir.
Eh tapos isang linggo pa, hindi, parang hindi ako naniniwala doon.
Walang talaga, sir.
Na mag isang linggo kang maglalaba, three hundred lang?
Yung, po, sir, yung purpose ko po, may purpose po ako.
Uh, bukod doon sa four piece. Kaya nga, hindi. Yung sabi mo kasi sa paglalaba, ang sweldo mo three hundred sa isang linggo.
Opo, three hundred lang. Kung minsan, walang labada kasi nag-i-extra lang po ako doon.
Kaya nga, sabi ko, kung ang pasweldo sa iyo is three hundred lang sa isang linggo, eh maghanap ka na lang ng ibang trabaho.
Hindi ko po, umiwan-iwanan yung anak ko na apat na taon po, sir.
Hindi, ang magbantay si tatay. Di ba? Para magkaroon ng trabaho, diskarte.
Opo, sir.
Kasi kung magtitiis ka sa three hundred isang linggo, eh, isang araw lang, kulang yun.
dati ako sir, nagtitinda ko ng balot din.
Oo.
Nag-disgrasya ako, hindi ako na makatinda. Yung, yung negosyo ko ngayon, yung dati,
Mm. Ah, dati nagninegosyo kang balot.
nung nag-isiniti ako, hindi ko na makakonto pa.
O, kaya mag-iingat ka na kasi pag madisgrasya ka na naman, mahirap pag hindi ka na makalakad, no?
Opo. Wala.
Pahingi akong bigas, Kuya Rizky.
Hindi po kami nakaluto.
Ha?
Hindi pa kami nakaluto.
Hindi pa kayo nakaluto. Anong oras na? Alas dose na.
Galing ako sa school. Gusto ko po yung ano ko.
Boss?
Pahingin bigas.
Yes, sir, meron.
Binigyan po kami ng ulam ng pinsan ko.
Anong binigay na ulam?
Binigyan ako ng ulam ko.
Tulad po, sir, pagkakasyahin namin yan.
Ano yan? Dito, Tito Kuya Rizky, salamat. Sige dyan na.
Sabaw ata binigay.
Ha?
Sabaw po.
Sabaw na ah, nilaga.
Opo.
At least may nagbibigay, no?
Opo. Kaya nagpasalamat ako sa pinsan ko na wala kaming kapera-pera. Yan, pang-ulam na namin yan.
Minsan binibigyan kami ganyan. Luto ng kanin, bibigay sa amin.
Hmm. Laban na. Huwag kayong mawala ng pag-asa.
Kasi, opo sir, lumalaban po kami.
Ganon talaga ang buhay. Ano lang, samahan lang natin ng diskarte, ano?
Dasal. Opo, sa
Opo.
Tapos dasal.
kadasal.
Opo.
Kailangan mag-usap kayo mag-asawa. Sacrifice, total si tatay, hindi makapagtrabaho, siya muna magbantay sa mga anak. Total, apat na taon naman, hindi na baby, di ba? Tapos si nanay ang magtrabaho, maghanap ng trabaho.
Hirap na ba po ako mag-anak? Wala po kaso na po tinapos hanggang sa ano lang po ako sa bahay.
Ha?
Katulong po sa bahay.
O katulong. Pero ate, kahit sabihin natin katulong, magkano na ang sweldo ng katulong ngayon?
Marangal na po yun. Opo. Ay, sa
Kaya yung sinasabi mong uh, three hundred ang bayad sa'yo sa paglalaba, hindi ako convincing doon. Kung ganun ang bayad sa'yo, maghanap ka ng ibang trabaho.
No?
Opo, sir.
Kasi sa pagkakatulong noon, kasambahay, eh, sigurado ang sweldo mo doon, kinsenas katapusan.
Naghahanap po kasi ako, sir. Sa pansamantalang po yun na nakikipalabada po ako para may makain pa sila.
Hmm.
Namamasukan ako, maghahanap lang po ako kaya nakikilabada po ako.
Mm, oh, sige. Ta, sabi mo wala kayong ulam, bigay ako ng ano ha? Ate, oh, may five thousand ako. Sana makatulong sa inyo.
Sir, malaking bagay na po to, sir.
Kaya
Salamat po, sir.
maraming maraming sa Daddy Frankie.
May pambili ako ng ano, pandagdag sa school supply ng anak ko kasi kulang pa po. Salamat po, sir.
Hmm. Sige, salamat. Sana makarecover kayo.
Malaking tulong na po yan, sir.
Kasi mga kababayan, inabutan ko sila dito na wala pang pangsaing, di pa sila nakapagsaing. At uh, sakto, buti na lang may mga bigas pa tayong dala, no? So mga kababayan, mga kabarangay, sa mga kapanood ng video ito, uh, maglalambing po si Daddy Frankie na i-share po natin para mas makatulong pa tayo sa pamilya ni Nanay Evangeline. At sa mga may mabubuting kalooban dyan mga kababayan, sa gustong magpaabot ng tulong sa kanila, mag-reach out lang po kayo kay Daddy Frankie at para makabalik or makabalik kami kaagad sa pamilyang ito. Once again po mga kababayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Ganon din sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, mga kababayan nating O F W. Magandang gabi po sa inyo lahat mga kababayan. Thank you po. Salamat tayo. Alis na po kami.
Salamat po, sir.
Ingat po kayo.